Magandang araw mga kaibigan. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa current division theorem or current divider. Ang current divider ay magagamit natin sa parallel circuit. Sa ating board ay may drawing tayo ng parallel circuit at may dalawang resistors. So dito sa parallel circuit, ang formula natin ay BT or total voltage equals B1 equals B2 ang V1 ay ang voltage na masusukat natin across sa load resistor 1 at ang V2 ay dito across sa load resistor 2. Then, ang total current is equal to I1 plus I2. So, nahahati ang total current. And then, ang total resistance is equals R1 times R2 over R1 plus R2. So, yan ang basic formula sa parallel circuit. At sa Ohm's law, ang formula natin ay B equals IR. So, voltage equals current times resistance. Ibig sabihin, ang total voltage natin, ang formula ay VT equals IT or total current times total resistance. Ngayon, kunin natin ang equation ng I1. So I1 equals VT over R1. Bakit BT? Kasi ang B1 is equal to BT or total voltage. Kaya BT ang nilagay natin dito. Then, ang BT is equal to IT times RT. So, simplify natin. BT is equal to IT times RT over R1. Okay? Then, simplify pa rin natin. So, IT over R1 times RT is R1 times R2 over R1 plus R2. Cancel ang R1, then ang formula natin sa I1 equals IT times R2 over R1 plus R2. Ito ay R2. Okay? So ito ang formula natin ng I1. Ang sunod ay kunin natin ang equation ng I2 pwede rin sa ibang process so ang B2 yung voltage dito across sa load resistor to is equal to total voltage or BT and then sa ohms law ang equation natin or formula is B equals IR so B2 is equal to I2 times R2. Okay? Then, equals BT is IT times RT. Simplify pa natin, I2 times R2 equals IT. At ang ating RT is equal to R1 times R2. R two over R one plus R two, then multiply by reciprocal of R two, one over R two. Both sides, one over R two. Then canceling R two. Dito in R two. So ang equation sa I2 is equal to IT times R1 over R1 plus R2. So yan ang formula natin sa I2. Okay? Ngayon, gagawa tayo na example at lagyan natin ng value itong dalawang resistors. Let's say itong R1 ay 5 ohms at ang R2 ay 10 ohms. At kung ang given ay voltage source, ang gamitin natin na formula na pagkuha ng I1 ay ito right away. Okay? Kasi ang B1 ay equal to total voltage. So makuha natin right away yung I1 kapag ang given ay voltage. Lagyan natin ng given ang total current. 3 amperes. So yan ang ating total current. So makalculate na natin ang current na dumadaloy dito, itong I1. At gamitin natin itong current divider na formula. So, I1 equals total current is 3 amperes times ang R2 natin is 10 ohms over R1 5 ohms plus R2, 10 ohms. Yan. Simplify natin, 3 amperes. Then, 10 ohms. 5 plus 10 equals 15 ohms. Cancel lang unit na ohms. Then, 3 times 10 divide 15 equals 2 amperes ang current natin sa dito sa R1. So, dito is 2 amperes. Okay? Then, ang I2, B sa formula, I2 equals total current is 3 amperes times R1 natin is 5 ohms divided by R1 plus R2 is 15 ohms. So, cancel ang unit na ohms. 3 times 5, 15 divide 15 equals 1 ampere ang I2. So, ang current natin dito is 1 ampere. So yan ang pagcalculate gamit itong current divider rule or current division theorem. At i-check natin. IT equals I1 plus I2. So IT is 3 amperes and then I1 is 2 amperes plus I2 1 ampere equals 3 amperes, 3 amperes. So, tama yung calculation natin. At kunin din natin ang value ng voltage. So, kunin natin ang B1. So, B1 equals I1 times R1. So, ang I1 is 2 amperes times 5 ohms. So ang B1 natin is equal to 10 volts. So ang voltage source natin is 10 volts. Kasi equal ang B1, B2 total voltage. So yan. At ang total resistance natin ay 10 divide by 3 equals 3.33 ohms. So, yan ang total resistance or 5 times 10 equals 50 divide 15 equals 3.33 ohms. Okay? At hanggang dito na lang mga kaibigan, maraming salamat sa lahat na nag-subscribe na ating channel. Thanks for watching!